Madalas, iniisip ng mga tao sa mga introvert ay mahiyain, hindi interesado, hindi masaya, at posibleng hindi masyadong matalino. Pero syempre, hindi ito totoo. Ang mga introvert, lalo na ang mga sigma introvert, ay may malaking potensyal na nagtatago sa loob nila. Hindi porket tahimik lang ang karamihan sa kanila ay wala na silang maiaambag. Oo, tahimik lang ang mga sigma introvert na may mabagal o malumanay na pag-uugali, ngunit sila ay higit pa doon. Narito ang mga dahilan kung bakit sobrang laki ng potensyal ng mga sigma introvert. Number 1. Ang mga sigma introvert ay hindi egoistic na mga individual. Ang pagiging sigma introvert ay may kalamangan na magagamit mo ang oras na naiipon mo mula sa hindi pagsasalita at pagre-react sa lahat ng nangyayari sa paligid para maging self-aware. Bukod pa rito, ang pagiging mas reflective ay nangangailangan ng pagiging mas conscious sa lahat ng bagay, kabilang ang iyong sarili. Kaya mga sigma introvert ay may mas malalim na pag-unawa sa kung sino sila. Bilang resulta, alam nila na hindi sila magiging matagumpay kung gagamitin nila ang kanilang dominance upang matugunan ang kanilang mga pagnanasa sa mundong ito. Ito ang nagtitrigger ng mga dahilan kung bakit sila nakakaranas ng mga partikular na emosyon at ang mga sanhi at pinagmulan ng kanilang mga problema. Sila ay maaaring mas mahusay sa paglaban sa kanilang likas na ego dahil sa kanilang kamalayan sa sarili. Sa makatuwid, hindi sila karaniwang nagpapakita ng parehong egoistic na hilig gaya ng ibang tao. Ang mga sigma introvert sa pangkalahatan ay mas mabuting tao dahil wala silang ego at mas lohikal silang tumutugon sa mga sitwasyon. Number 2, ang mga sigma introvert ay may kakayahang palawakin ang kanilang comfort zone. Tingin mo, kaya bang lumabas ng mga introvert sa kanilang comfort zone? Ang mga sigma introvert ay hindi magdadalawang isip na gumawa ng mga bagay na makakabuti para sa kanila. Pumunta sa ibang lugar at makipagkilala, ang ilang mga introvert naman ay malihim at hindi talaga masyadong nakikipag-usap. Gayunpaman, kung maglalabas ka ng isang paksa na magugustuhan nila, makikita mo, marami silang sasabihin. Dahil sabik silang matuto ng higit pa tungkol sa mga paksang kinahihiligan nila. Pag mas alam nila ang isang bagay, mas nagiging passionate sila. Kapag nalaman ng isang sigma introvert ang mga bagay-bagay at nalaman kung saan siya makakapag-excel, mas magiging sabik silang maghangad ng higit pa. Number 3. Nais ng mga sigma introvert na maging significant at remarkable. Bigyang pansin kapag nagsasalita ang isang sigma introvert, hindi nila madalas ipahayag ang kanilang mga opinyon kumpara sa karamihan. Hindi nila laging ibinubunyag ang lahat. Anumang impormasyon na sa tingin ng isang sigma introvert ay pwede nilang i-share sa iba ay malamang na makabuluhan. Bawat isa sa kanilang mga pahayag ay may tunay na kahulugan at sa mga angkop na sitwasyon, ito ay may potensyal na maging makapangyarihan. Ano ang pinakasimpleng diskarte para saktan ang isang sigma introvert?
Huwag mo silang pakinggan habang nagsasalita sila. Ang mga Sigma introvert ay tumutuon sa mas malaking larawan sa halip na mahumaling sa mga walang kwentang bagay. Number 4, productive ang mga Sigma introvert sa kanilang sariling paraan. Sa tingin mo ba ang oras ang pinakamahalagang bagay na meron tayo? Hindi natin ito maibabalik kapag lumipas na. Kaya dapat nating sulitin ang lahat kung bibigyan tayo ng pagkakataon tulad ng palaging ginagawa ng isang Sigma introvert. Ang productivity ay may kasamang katahimikan. Naiisip nila kung paano i-maximize ang kanilang output kapag sila ay nag-iisa. Sila ay higit na produktibo kaysa sa mga madaling madistract sa mga maliliit na detalye. Halimbawa, sa isang opisina, ang mga Sigma introvert ay maaaring maging ang pinakamahusay. Sila ay simpleng mga tao na gustong gumugol ng oras ng mag-isa, sa kabila ng maling akala na sila ay nahihiya o hindi gusto ang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Madalas din silang naghihintay at nagmamasid bago gumawa ng isang bagay dahil ayaw nilang pagsisihan ito sa huli. Marami ng mga Sigma introvert ang nakagawa ng ilan sa mga pinakadakilang mga imbensyon at inobasyon. Number 5, hindi kailangan ng mga Sigma introvert ang approval ng ibang tao. Ang mga Sigma introvert ay nakasanayan na maging independent sa trabaho. Hindi nila binabase ang kanilang mga desisyon sa opinyon ng iba. Bagamat pinahahalagahan nila ang mga opinyon ng iba, sa huli ay sinusunod pa rin nila ang kanilang sariling desisyon pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang. Ang peer pressure ay hindi gaanong nakakaapekto sa kanila. Kilala sila bilang isang taong may matibay na karakter at mithiin para sa kanilang buhay. Bilang isang resulta, ginagawa nila ang kung ano ang tunay nilang nilalayon. Mas pinipili nilang huwag magsalita at aktibong lumahok sa mga meetings. Ang pagiging sentro ng atensyon ay hindi para sa lahat, lalo na para sa mga Sigma introvert. Kaya sa halip, dalhin sila sa isang forum kapag alam mong meron silang pinakamahusay na solusyon o pinakamatalinong ideya at panoorin silang magliwanag. Palaging hinahanap ang mga Sigma introvert dahil sa kanilang mga kasanayan. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Rain Bandola, Francisco Jr. Camayo, Poliana Shukran, Christina Lazaro, Edmundo Jornadal Jr., Lance Lee, Ruel Iligan at kay Abner Hulguin. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6, puno ng ideya ang mga Sigma introvert. Ang pagkatuto ay isang panghabang buhay na proseso. Narinig mo na ba ang kasabihang ang mga tahimik na tao ang pinakamaingay na nag-iisip? Ang obserbasyon na ito tungkol sa kanila ay kapansin-pansin. Ang mga Sigma introvert ay nagtataglay din ng makabuluhang cognitive content at puno ng creativity. Sila ay puno din ng mga karanasan, pagaaral at mga ideya na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sila tahimik at kayang gawin ang anumang bagay.
Mula sa simpleng pagtitig sa isang bagay hanggang sa pagsusulat ng mga bagay sa kanilang isipan at pagsali sa mga aktibidad na nakakapukaw ng pag-iisip. Kung walang katahimikan, mahirap ilabas ang nakatagong potensyal ng isip. Bilang isang resulta, dahil sa kanilang kalmadong pagkatao, sila ay laging kumokonekta sa kanilang panloob na creative na mapagkukunan. Ito rin ang nagiging dahilan kung bakit ang ilan sa mga pinakamahusay na isip sa kasaysayan ay mga Sigma introvert. Number 7, mas naiintindihan ng mga Sigma introvert ang mga tao. Ang lipunan na meron tayo ngayon ay hindi kailanman magiging perpekto. Ngunit kung tayo ay nasa pananaw ng mga Sigma introvert, malamang na makakakita tayo ng mga butas. At ang mga bagay na ito ang magsisilbing pundasyon para sa kung ano ang nais nilang ituloy sa kanilang mga landas. Maaaring simpleng isipin na ang isang taong hindi nakikilahok sa pag-uusap ay walang pakialam dito, o sino mang nakikinig ngunit pinakatahimik naman sa grupo ay maaaring ang pinaka-receptive. Bilang karagdagan sa pagiging mas mahusay ng mga tagamasid, sila ay mas mahusay din sa pag-unawa at pakikiramay sa iba upang tunay na maunawaan ang mga individual at kung bakit sila kumikilos ng ganito. Nilalampasan ng mga Sigma introvert ang mga drama na nasa ibabaw lamang at tinutukoy ang pinagbabatayan ng mga pag-uugali ng mga tao. Number 8, ayaw ng mga Sigma introvert sa spotlight. Huwag magpalinlang sa ugali ng isang Sigma introvert. Sa kabila ng mukhang hindi nagbibigay ng atensyon, ay madalas nilang binibigyang pansin ang lahat ng nangyayari sa kanilang paligid. Sila ay lubos na maunawain pagdating sa agham, panlipunan at body language. Maaari nilang basahin ang mga pangyayari ng mas sensitibo bilang isang resulta na tumutulong sa kanila na maiwasan ang pagsasabi o paggawa ng maling bagay. Ang pagiging nasa spotlight ay hindi kailanman magiging kahulugan ng pagiging mahusay para sa kanila. Ito ay higit pa riyan. Malamang na napansin mo sila na mas nakikinig kaysa nagsasalita. Bukod pa rito ay mas malamang na maging interesado ang mga Sigma introvert sa sasabihin ng iba at kung ang isang tao ay nagsasalita lamang para sa kapakanan ng pakikipag-usap, maaari silang mainis. Ang small talk ay hindi isang bagay na kinagigiliwan nila. Sa halip ay makikita mo silang kasama sa makabuluhang mga pag-uusap na nagiiwan ng impression at nakakaantig ng puso ng mga nakikinig. At number 9, pasensyoso ang mga Sigma introvert. Kailangan mo ba ng isang taong mananatiling kalmado under pressure kahit nasa harap ng katapusan ng mundo? Maghanap ka ng isang Sigma introvert. Nauunawaan nila na ang galit ay hindi kailanman magdadala sa kanila ng mabuti. Kaya nilang mag-isip ng malinaw kahit nasa pinaka nakakatakot at nakakabahalang mga sitwasyon dahil sila ay mapanimdim at mapagnilay-nilay. Ang mga extrovert na tao ay maaaring mabaliw kung hihilingin na gumugol ng maraming oras mag-isa sa isang silid na walang access sa kanilang mga telepono. Ngunit ang isang Sigma introvert ay magiging ganap na komportable kung ilalagay sila sa parehong sitwasyon. Maaari pa nga silang humiling ng karagdagang privacy pagkatapos mong buksan ang pinto.
Ang Sigma introvert ay master sa daydreaming. Kaya nilang ma-enjoy ang kanilang oras kahit na walang kasama. Nagniningning sila at mahusay sila dahil hindi sila natatakot sa kanilang katahimikan, gaya ng maraming tao. Para sa mga Sigma introvert na alam ang sarili nilang mga personalidad ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang para sa kanilang personal na paglago. Bilang isang resulta, ang kanilang buhay sa pangkalahatan, pati na rin ang kanilang edukasyon, career o mga startup at mga personal na relasyon ay mas bubuti. Kapag napagtanto natin na malaki ang pagkakaiba ng pagtingin ng ibang tao sa mundo kumpara sa kung paano natin ito nakikita, maaari itong maging isang mahusay na eye-opener. Bakit gusto natin kumilos sa isang tiyak na paraan? Ano pa ang mga paraan na maaari nating gawin at isipin para magkaroon ng iba't ibang resulta? Ano pa kaya ang mangyayari kung makikipagsapalaran tayo sa labas ng ating mga comfort zone? Malalaman natin ang mga sagot sa mga tanong na ito kung tayo ay matapang na gawin ang mga bagay-bagay tulad ng mga Sigma introvert. Alam mo ba na kumpara sa ibang tao, hindi nakakatuwa maging matalinong introvert? Panoorin mo dito kung bakit.